Sige, dire-diretsuhin natin to muna. Muna ah. Ah! Oh my God! Ah! Hindi naman eh! Hindi ko lang gusto! Ang laki mo! Ang laki mo! Hello everyone! Nandito na naman sa sunwipcweam para maglaro na naman ng isa pang horror game. Pero si Slendrina pa rin yung ating kalaban. Pero nandun tayo sa pangalawa niyang cellar, which is yung cellar 2. Ano ba niyang cellar? Pero may mga ano na siya dito, may mga kakampi na siya. Okay, may kakampi na siya. Parang matanda yung isa, yung isa. Asawa niya ba yan? Hindi ko alam, malalaman. Wait lang, wait lang. Simula pa lang ako. Medyo muna, medyo, hindi ko kaya. Hindi ko kinakaya. Enter at your own risk. No! Ayoko po. Mag-exit po. <laughs> First, I need to find 8 books. But why? May flashlight tayo. Ay! Bakit pwedeng ano yun yung flashlight? Bakit pwede? Ano ito? Oh no! So, ay! Ano yun? Wala pa naman eh. Lumabas siya pero hindi ko siya nakita. Grabe, hindi naman ako ganun magbukas ng door. Grabe naman, tinulak mo naman yun. Hindi ko man tinulak iyan. Nako, bukas ito. Sige, magpakita ka. Nasaan ba? Ay! Nako po, hindi ko kaya. Ay, hindi naman siya rin nakakatakot. Hindi ako natatakot. Sino ba natatakot dito? Hindi makakatakot eh. Paano yung mga iba niyang kasama? Nasaan yung mga yon? Sino sila? Anong kaya nilang gawin? Can they beat me? Ha? Kaya ba nila akong... Ano? Kaya ba nila akong... Ano bang kaya nilang gawin talaga? Ano? Ayun, may isang key. Ayun. Kuha na tayo ng isang key. Ito kaya siya? Wala! Oh, Slendrina. Pwede yung sara yung pinto? Ayoko kasi kayo makita. <laughs> Pwede ko ba isara yung ano? Ayoko, dito na ako. Ayoko na lumabas. Ayoko na lumabas. Ayoko lumabas. Sige, dire-diretsuhin natin to muna. Muna ah. Ah! Oh my God! Ah! Hindi naman eh. Hindi ko lang gusto. Ang laki mo! Ang laki mo! Hindi ko gusto ang malaki. Hindi ko gusto ang malaki. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto. <laughs> Narinig? May narinig ba kayo? Kasi ako naririnig ko na na gusto ko na umalis. <laughs> Huwag niyo akong ginaganyan. Huwag niyo akong ginaganyan. <laughs> Huwag niyo akong ginaganyan. Hindi ako takot. Hindi ako takot. Oh! Hindi ko gusto. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko po gusto. Sino ka? Bakit mo ko hinahabol? Ano ba wala na? Ano pala?
Huwag mo ko hingahan, please lang. Tama na, patay na ako, tama na. Tama na, patay na ako. Tama na, suko na po, suko na. Ay, ginugunting pa ako eh, rinig ko. Tama na, hindi ko na gusto eh. Ang daya nyo ha, ang daya nyo. Kasi eh, ano, kasi nasa unahan ko yung lola ba yon? Basta yung lola ni Slendrina. Tapos eh, nasa harap ko na, nasa likod ko si Slendrina. Saan ako pupunta? Gilid. Ah, hindi naman katakbo. Ano ba naman, are? Ha? Ano ba naman, are? Game over na, tama na. O, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Diyos ko. Ano ba naman iyon? Kinorner ako eh. Hindi pwede ba yon? Kinorner ako. Hindi naman pwede yun eh. E di ulitin ko ulit. Sige, ulitin ko na. Hindi ako mahagilap ni Slendrina kasi <laughs> ini-speedrun ko kasi. Oh, hindi niya ako mahagilap. Hindi niya na ako makita. <laughs> Tapos bigla hinabol ako nila, corner ako ng lola dito, ano? Wala talaga siya. Siguro inabandon na ako ni Slendrina. Ganyan ka, ah. Ganyan ka. Kasi, baka nandyan siya. Which is not amazing. Eh, pumunta na ba ako dito? Oh, pumunta na ako. Ay, hindi pa. Oh, yan. Alam ko yan. Yan yung malaki mong ulo. Wait lang. Dito nga tayo. Dito ako namatay eh. Dito ako namatay eh. Kasi, dito yung lola niya bigla. Tingnan natin kung... Ay, hindi. Wait lang. Hindi ko pa napuntahan to. Wala naman something. <laughs> Walang something. So, hindi ko sinasara yung door para alam ko kung alin na yung mga napuntahan ko. Okay, wala dito yung matanda. Wala dito siya. Nandito siya. Sinarado ko yung pinto. Hindi mo ako malalaman kasi nandito. Wala ako dito. Wala ako dito. Wala ako dito. Sino? Inaano niya yung door! Inaano niya yung door! Inaano niya yung door! Inaano niya yung door? Inaano niya. Hindi ko gusto. Padaan po. Padaan. Ginugunting naman niya yung damit ko. Bakit kasi? Pwede mong buksan yung door. Pwede mong buksan yung door. Tapos iikot ako ng ganon. Pag umikot ako ng ganon, lalabas ako. Ba't hindi ko ginawa yun? At pinagbuksan ko na lang siya ng door, di ba? Wala na.